Hello guys, waiting na lang tayo ng bangka natin. Kasi ayan, papunta na tayo ng Gigantes Island. Ayan, habang nagro-roll call si ate. Ayan, nakahanda na rin tayo dyan.
Hello, ma'am. Sir, good morning. Kayo yung 10 pax?
Yes.
Ayan, picture picture, video video habang wala pa yung bangka. Pero ay malapit na, nakapila na kasi yan kasi yung unang tinawag, unang sasakay.
Sir, pwede lipat agad kabila. Oo, dito kami sakay. Oo, dito.
Ayan, ayan na, ayan na, dumating na. Ayan, sasakay na kami.
Oo.
Ayan. O, diba? Ang una nating destination guys, yung Pulupandan Island. Maliit lang siya. Parang sinlaki lang ng covered court. Pero okay naman. Maganda, puro shell ang island na yan.
Hello mga baby loves, andito tayo sa Pulupandan. Pulupandan Island, Iloilo, Iloilo Island. <laughs> Ayan o, ayan. Maliit lang siyang ano, maliit lang siya na island. Ayan o, ganun lang. Maiikot mo lang siya. Ayan. Ayan, unang destination. Ayan. Ayan. Ayan siya. Ayan, may mga ano. Binibenta nyo rin yan? O dekorasyon lang?
Decoration, ma'am, kung minsan may bumibili, binibenta man ni mama.
Ah, okay. Okay. Ayan. Ayan, Pulupandan. Ganda dyan. Ayan, ikot natin Sige guys, salamat, Terz. Thank you, thank you. Dito kami ni Ate May. Thank you, Ate May. <laughs> Excited. <laughs> Salamat, Terz. Thank you.
Yung nakikita ko natin.